Mga ka-Republic, hindi binigo ng Barangay Ginebra ang kanilang mga fans sa kanilang exhibition game laban sa New Taipei Kings. Pinataob ng mga mag-aalak ang P-League champions sa harap ng kanilang mga kababayan. Nang makahabol ang New Taipei Kings at lumamang pa ng malaki ay umarya ang mga talangkang bashers sa online. Ngunit nang ang Ginebra naman ang gumawa ng run sa pangunguna ni na RJ Abarrientos at Stephen Holt ay isa-isang nagsitago ang mga Ginebra haters. Natatameme ang mga bashers tuwing nananalo ang Barangay Ginebra. Pag-uusapan po natin yan, pero bago ang lahat ay maglalambing po ako sa inyo na isubscribe ninyo itong ating channel at kung di masyadong makakaabala ay i-like at pakishare na rin ninyo. Malaking bagay po yan sa aming mga vlogger. Maraming maraming salamat. Good as advertised. Ito ang pinatunayan ni RJ Abarrientos nang pangunahan niya ang Barangay Ginebra upang pataubin ang New Taipei Kings na champion ng kanilang local professional league. Todo suporta ang mga OFW sa PBA team na akala mo'y naging home court ito ng mga mag-aalak dahil nagcha-chant ang mga Pinoy sa Taiwan, Ginebra, Ginebra. Pero tuwing nakakahabol ang Taiwanese team, sa online ay nabubuhay ang dugo ng mga Ginebra haters. Kanya-kanyang pintas, baldog daw si Isaac Go. Wala na raw ibubuga si Japeth. Basang-basa na raw ang triangle offense ni CTC. Ball setter lang daw si Abarrientos, ang liit-liit daw. Marami pang kanigahan. Na akala mo'y pagkagagaling nila. Akala mo'y perpekto silang tao. Pagkakamali ng Ginebra ang inaabangan ng mga bashers at nagsasaya kapag nakaka-score ang mga Taiwanese. Parang piyesta na ang mga talangka dahil akala nila ay matatalo ang Barangay Ginebra. Pero mabilis ang balik ng karma. Nang magrally ang di pa masyadong nagkakaamoy ang mga Ginebra players, dahan-dahang dumalang ang maaanghang na komento sa live streaming ng laban. Pakiramdam ko nga, may napaihi pa sa salawal ng makatres si RJ Abarrientos sa krusyal na minuto ng laban. Panalo ang Ginebra 91-87. Magandang panimula para sa isang team na nagsimulang magpabata ng kanilang mga players. Hindi madali ang pagre-rebuild ng isang team. Kinailangan bitawan ng Ginebra ang second most dominant big man na si Christian Standhardinger at ang former scoring champion na si Stanley Pringle upang makakuha ng mas batang mga player gaya nina Isaac Go at Stephen Holt. Pati na ang kanilang top 3 pick overall na si RJ Abarrientos.
Bukod kay Japeth Aguilar, sina Go, Holt at Abarrientos ang naging susi ng panalo ng Ginebra. 20 points ang naging kontribusyon ni RJ Abarrientos kasama ang isang 3-pointer, 2 minuto at 11 segundo na lang ang natitira sa laro. Sa yugtong ito'y naging 4 na puntos ang lamang ng mga mag-alak. Bago ang 3-pointers na Abarrientos ay si Stephen Holt ang nagbigay ng kalamangan para sa Gin Kings sa isa nitong layup. 20 points din ang naging ambag ng Phil-Am Guard. Ngunit ang isang malaking revelasyon ay si Paulo Garcia, 34th pick ng Ginebra sa third round sa nakaraang rookie draft. 7 clutch points ang naikontribute ni Garcia sa panalo ng Ginebra. Far from perfect ang naging laro ng Gin Kings. Maraming miscalculation at mga errors na naiko-convert ng kalaban sa puntos. At ang kuda nitong mga bashers, kakainin daw ng ibang PBA teams ang Ginebra kapag ganoon lang ang performance. Kahit nanalo ang Gin Kings ay hindi pa rin nauubusan ng kuda ang mga talangka. Wala raw ang mga star players ng New Taipei Kings, kaya nanalo ang mga bataan ni Coach Tim Cone. Nagkukunwaring bulag ang mga talangka para mabigyang katwiran ang mga pinagsasasabi. Nakita nilang wala ang mga star players ng New Taipei Kings, pero hindi nila nakitang wala rin sina Jamie Malonzo, Jeremiah Gray, Scottie Thompson at Maverick Ahanmisi. Ngunit sa kabuuan, iisa ang suma. Nang manalo ang Ginebra, isa-isang nanahimik ang mga talangkang bashers. Inis na inis silang hanggang dito sa Taiwan ay sikat ang tropa ni Coach Tim Cone. So guys, yan lang muna. Hanggang sa muli. Kahit gaano po tayo kabisi ay huwag po nating kalimutan ang ating buhay espiritual. Lagi po tayong magpasalamat sa bawat araw na dagdag sa ating buhay. Malaki po ang maitutulong ng pananalangin araw-araw. Isang paalala po mula sa inyong Halo-Halo Sports Republic.